Hindi tayo nakikipagdigmaan sa China. Pinoproteksyonan lang natin ang atin sa ilalim ng international law.
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Galit na nga itong si Secretary Gibo Teodoro dahil inaapi na tayo doon sa West Philippine Sea, sa area nitong uh, Ayungin Shoal, ay mayroon pa umanong defender itong China sa online dahil may ilang vlogger umano, mga kababayan natin, na tila ba ah, mas pinapalaganap itong propaganda ng China at ah, pinoproteksyonan ng China, ipinaglalaban ng China. At ang vlogger na ito ay kapwa Pilipino din umano natin. Kaya winawarningan niya po ito, mga kababayan po natin. Kasunod kasi ng uh, nangyaring pagbangga nitong barko ng China sa ating uh, resupply boat papunta doon sa Ayungin Shoal dito sa B R P Sierra Madre, ay uh, tila ba dinidepensahan pa na ang maliit na bangka umanong kahoy ng Pilipinas na nagdala ng supply ay siya pa umanong nagbangga doon sa barko naman na metal ah, ng China. Pati umano yung ah, pagkabangga ng puwitan nitong ah, Philippine Coast Guard po natin ay sinadya umano na binangga din. So, ganoon ang nangyayari, mga kababayan po natin. Although napanood naman natin ang ilang uh, video na pinalabas ng China, pero ako hindi ako naniniwala doon. Talagang nakita ko na ang uh, China talaga ang may kagawan. Kita naman po natin na sinadya talaga nilang iharang. Kaya nga naman itong Secretary Gibo Teodoro ay binabalaan. At sino nga ba ang kanyang binabalaang vlogger, mga kababayan po natin?
Tik lang tayo sa, sa tenga. But, you know, we're worried if, if something happens, they might deliberately ram our ships, no? Endangering the lives of our sailors.
Gayunman, ayaw raw ng Pilipinas sa giyera. Pinoprotektahan lamang nito ang Exclusive Economic Zone o E E Z kung nasaan ang Ayungin Shoal.
Hindi tayo nakikipagdigmaan sa China. Pinoproteksyonan lang natin ang atin sa ilalim ng international law.
Yes, hindi talaga pwede tayo makikipagdigmaan sa China dahil sobrang lakas nila at magiging ano lang po tayo, magiging pulbos po tayo dahil sa sobrang lakas ng China. Kaya kailangan talaga idaan sa usapang diplomasya, uh, mga kababayan po natin. So kahit ang sinasabi nitong uh, Uncle Sam ng Amerika na umano'y handa silang makikipaglaban <laughs> sa China o makikipaggera sa China para sa Pilipinas, malaking kalokohan po yan, mga kababayan po natin. Alam naman natin, wag na po tayo maging hipokrito, ano? Itong Amerika, talagang gusto nila magkaganon. O, bakit hindi nila gawin sa kanilang bansa? Bakit sa ating bansa? So hindi pabor tayo sa mga EDCA na yan, Sa ayuda, suporta ng Amerika, pabor tayo doon, mga kababayan natin. Pero kung pagdating sa proxy war, ang gera ay gagawin <laughs> sa ating bansa, gera nila ng China at ng Amerika gagawin sa ating lugar, eh hindi pwede yun mga kababayan po natin. Hindi tayo dapat magpapadala sa udyok ng Amerika. Handa sila makipaggera sa China para sa Pilipinas, isang kalokohan niya mga kababayan po natin. Ang gera para sa Amerika ay napakalaking negosyo. Kung wala kang maibibigay sa Amerika, papabayaan ka ng Amerika sa kalagitnaan o sa kaduluduluhan. Posibleng ipupull out nila ang kanilang mga uh, kagamitang panggera. So, kaya hindi tayo pwede maniwala dyan. Hindi naman mag-aaproba ang Kongreso ng Amerika basta-basta ng kagamitang panggera para sa Pilipinas kung wala silang makukuhang. <laughs> Kaya huwag tayo magtiwala dyan mga kababayan natin.
Ayon pa kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior, walang karapatan ang China na sabihin sa Pilipinas na hindi dapat kumpunihin ang kinakalawang ng B R P Sierra Madre na nineteen ninety-nine pa nakasadsad.
They themselves have created these uh, artificial islands. Hindi naman tayo nakialam, hindi naman natin sinabi, don't do that. Hindi naman natin sinabi na don't bring in missile systems into these artificial
Yan, tama yan ang uh, sinasabi ni General Brawner, ano, na hindi naman talaga natin sila pinapakialaman. Nagpagawa na nga sila ng, ng artificial na uh, island. Pero tayo, yan lang ang ating pinapanindigan mismo na sa teritoryo pa natin. Uh, tayo pa ang uh, talagang gusto pang palayasin. So kakaiba rin talaga itong uh, agenda ng uh, China, ano, na mahirap silang kausapin. So ngayon inatras na rin natin yung ilang mga ano natin, yung ilang uh, proyekto na dapat pupunduhan ng China, papautangin tayo ng China. Ngayon ini-insist nila na dapat ipagpatuloy umano yung mga proyekto na dapat nilang ponduhan. So parang nakakalito ano mga kababayan po natin. Although magkaiba ang usapan dito sa West Philippine Sea at sa uh, trade, negosyo, business, pero apektado pa rin ano mga kababayan po natin kahit itong mga deal natin sa sa China na kagaya ng uh, sa Mindanao, ano ba yan, Davao Mindanao Railway ba yon, na talagang ngayon ipapakansela na dahil uh, sa ang China ay parang wala mang gana magbigay ng uh, uh, pautang o parang hindi naman sila porsigido. So yun nga po mga kababayan po natin. So sayang din ang mga nasimulang uh, proyekto sana. Kaso kung ganito lang din ang nangyayari, ang uh, napakalaki pala pa pala ang uh, tubo ng uh, China. So parang lalo tayong mababao ng utang sa kanila. So I think maganda pa rin ang Japan at uh, Taiwan dahil mababa lang yung interest na kanilang sinisingil. So doon na lang siguro tayo Kasi nandiyan na yung proyekto, well planned na eh. Ready to implement na lang. Action na lang ang kailangan. So kailangan na lang yung magpapautang. So yun na lang. So baka maganda pa siguro sa Japan o Taiwan na lang. Wag na lang tayong China. Siguro pabor din ako na wag na tayo mangutang sa China kasi mukhang mababaon tayo dyan.
Islands. Sila nakikialam pa doon, no? Uh, napakalaki ng imbalance ngayon. Tik lang tayo sa, sa tenga, but you know, we're worried if, if something happens, they might
Alright, sino kaya mga kababayan po natin yung uh, sinasabi <laughs> ni uh, Secretary Gibo Teodoro? So alamin na natin yan sa mga sunod nating uh, update kung sino yung magpapahayag ng kanyang komentaryo. Uh, ibig sabihin, siya yung binabanatan ni Gibo Teodoro at gaano ito katotoo. Kasi mabigat din ito na allegation mga kababayan po natin, pagtatraidor uh, sa bansang Pilipinas kung talagang pinoproteksyonan at pinaglalaban nila itong China, which is halata naman na mali at sila yung nagpo-provoke talaga uh, dyan sa West Philippine Sea. So para sa inyong komento at opinion, huwag kalimutan mag-iwan sa ating comment section. Maraming salamat po mga kababayan.